Ito na pala guys ang aking tinanim na kamote dito sa rooftop. Ito, oh. Para hindi siya makain ng ano. Dito na ako sa taas nagtanim. Ang mga kambing, ayan oh. Manguha muna tayo guys ng kamote. Kamote dito. Baging. Tingnan natin yung tanim natin kamote. Dito sa taas. Paano to? Paano ba pag ano nito? Kuha. Ay. Ito pa yan guys. Oh. Kamuting baging. Magtanim tayo dito. Tingnan natin kung nagkalaman din. Tingnan natin. Meron din. Natago lang. Saan ba yun? Ito. Itanim tayo sa sako. Meron din guys eh. Nagkalaman din. Nako. Ayan, oh. Totoo rin pala to. <laughs> Ito yun guys, oh. <laughs> Kulay, ano, alam na, oh. Ito yung kulay niya. Ano kaya, nag-iinit? Meron sana laman. Ang laki ng laman. Ba, ubi, ubi, kulay ubi. Ayan.